Okay, good afternoon, good morning guys. Ito, flex ko lang itong isang ginagawa ko dito na ano. Pag tumatakbo po ito, ang problem po nitong sasakyan na ito, pag natakbo siya, maingay ang gulong kahit hindi mapakan yung kanyang preno. Yan. So, ang naging diferensya lang yan guys ay ganito. Ito. Sprayan lang po ng ito. WD-40. Yan, yan. Kabila niya guys. Yan. Tapos kumuha ng liha na manipis. Ayan, oh, lihang manipis lang guys. Ayan. Yan. Kaya ganyan lang yan guys. Ayan. Yan. Tapos yan. Lihain lang. Kabilaan. Yan. Yan lang. Liha, liha guys. Lihain ang lihain. Manipis na guys ay manipis. Pinakamanipis na liha. 1,000. Tapos punasan po natin ng basahan na tuyo. Yan. Basahan na tuyo. Ikutin ulit. Yan. Ganyan lang guys. Yun. Yun. Yung kabila guys, ganyan din ang ginawa ko. Maingay yun. Yun. Pag inikot na ganyan, masyadong maingay. Para siyang may buhangin. Yan, ganyan ang gagawin. Yan. Yan, ganyan lang. Ano? Yun, wala nang ingay guys. Kanina napakaingay niya. Ti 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 gumaganyan. Ayan, okay. Sana makatulong si Handyman.